Ayan, good morning mga ka-Lowkey. Nagigising ko lang po. Kaya ayan. Maya-maya niyan, magluluto-lutuan na naman tayo. <laughs> Grabe, walang tubig. Hindi dumating yung tulo ng Nawasa. At least may ano kami, konting tubig na naipon kagabi. Ayun nung makalawa. Kaya kaya tubig namin dito. Sa inyo ba guys, ganyan ba? Nawawalan din ng tulo yung Nawasa nyo. So anyway, maya-maya nito, mag-start na ako magluto. Para mag-prepare ng almusal at bago pumasok. Medyo maaga-aga tayo nagising ngayon, kaya makapag-prepare tayo na maayos. Ay, salamat nga pala sa mga sumuporta kahapon, yung mga bumungad na sumuporta sa akin. Lahat ng mga nag-follow at nag-share ng mga post ko. Ng post ko pala. Isa pa lang eh. Asahan nyo, bibigyan ko pa kayo ng mga videos na sana magustuhan nyo. Uh, daily routine ko. Yung natural lang na ano. Tsaka dapat low-key lang tayo. <laughs> Yun lang, yun lang masasabi. Low-key lang tayo guys. Kahit gaano pa tayo kaga, katalent, kayaman. Actually, di naman tayo mayaman. <laughs> Yun lang, yun lang maano ko. That low-key lang tayo. Sige guys, bye-bye. Ayan guys, kailangan nating separate yung ampalaya at okra. Walang talong eh. Sa kalabasa at ano ba to? Sitaw. Ayan. Kalabasa. Kasi mauunang lalambot ang ano eh. Ang to, ampalaya at saka okra kaysa sa sitaw at kalabasa. Ang pangit ko dito. Ah. <clears throat> Unang pakita yung mukha. Baka madismay yung mga nanonood. <laughs> Yung gulay na lang. <clears throat> Init. Tapos ito, huhugasan natin <clears throat> ng tig dalawang beses. Mas maganda kung maraming tubig, tig tatlong beses. Kaso, hindi tayo nakapag-ipon ng ganong tubig. Hindi man yung Nawasa eh. <laughs> Dumating yung tulo ng Nawasa.
Tumba. Ano ba yan? Tutumba. Okay, hugasan natin guys.
Twelve seconds later.
Okay guys, it's cooking time.
One eternity later.
So ayan nga guys, nakapagluto na ako ng ulam. At the same time, ibabaon ko na rin to. Ayan. Yung almusal ko, sangag, sinangag, pakbet, tsaka ano, maling with kamatis and patis. Sarap, di ba? Kain na na. The vlogger is. Ayan naman.
Ay, kape.
Hmm?
Kape ko. Kape.
Aga-aga, haharutan kayo ha. O ano, Chio. Ay. Arr! Dun, dun, dun. Ma, tawagin mo itong dalawa.
Hey!
Magalitan. Abed ako.
Ay, naman. Vlogger ka ba rin? Puta, paglulang dakret pa.
Uwi na ako guys. Lumampas na ako sa McDonald's, ayun oh.